Nakakadiring pagkain sa Indonesia. Kaya mo din bang kainin? Nakakadiri talaga. Para sa mga taong naninirahan sa Indonesia, ito ay normal lamang na pagkain sa kanila.
Normal
Pero para sa ating hindi sanay kumain ng ganitong klase ng pagkain, kahit sino naman talaga ay mandidiri.
kla man
Kawawang mga daga. Kumbaga sa Indonesia, ito ay parang pagkain sa Pilipinas na lechong baboy o malatempura ng Japan.
pa oy
Kahit sino naman siguro ang makakita ay mandidiri. Pero wala tayong magagawa dahil ang Indonesia ay mahirap na bansa rin.
ay
Pero kung iisipin, mas marami naman pwedeng makain. Huwag lang yung ganitong klase ng pagkain na hindi normal.
in in
Dahil magkakaroon ka ng sakit sa katawan. Kahit naman sino siguro hinainan ng ganitong klase ng pagkain ay mandidiri.
kahit mo kapag
Unang-una, hindi maganda sa katawan, maraming bakterya.
man
Ngunit sa bansang Indonesia, ito ay nilalako pa dahil ito ay kinahihiligan ng mga tao sa kanilang bansa.
pa
Maaaring ito ay normal lamang para sa kanila, pero para sa ating hindi sanay kumain ng ganitong mga prinitong daga ay talaga namang nakakadiri at nakakasuka.
l in ka
Kahit sa mismong bayan nila, ito ay sikat na sikat. May mga ibang dayuhan naman na sinusubukan ding tikman ang lasa ng prinitong daga.
an
Parang naahawig pa sa pagkain sa Pilipinas na Mang Inasal. Pero kahit ako siguro hindi ko makakain ng ganitong klase ng pagkain.
depin kung.
Depende na lang sa ibang tao kung kayang kainin ang ganitong klase ng pagkain na maraming bakterya, hindi maganda sa katawan at maaaring magdulot ng sakit.